May mga bagay sa ugali ng babae na akala mo ay normal lang. Pero kung susuriin mo ng malalim, ito ay pwedeng isang anyo ng dark psychology. Hindi ito para siraan ang kababaihan, kundi para bigyan ka ng kaalaman at depensa bilang lalaki. Dahil minsan, sa likod ng matatamis na salita at ngiti, may intensyon pala na manipulahin ka. Hindi mo namamalayan, unti-unti nang nawawala ang sarili mong desisyon. Lahat ng kilos mo, iniiba mo para lang mapasaya siya. At habang ginagawa mo yon, siya naman ay mas lalong nakakakuha ng kontrol sa relasyon ninyo. Ganyan gumagana ang psychological manipulation. Tahimik pero epektibo. May mga babae na sanay manghuli ng atensyon gamit ang guilt, silent treatment, charm, at emotional triggers. Hindi lahat ng babae ganito, pero dapat mong malaman kung kailan ito ginagamit para hindi ka maging sunod-sunuran. Kasi kung hindi ka aware, baka hindi mo na mamalayang naging puppet ka na. Ang goal ng video na ito ay hindi para awayin ang babae, kundi para protektahan ang sarili mong isip at emosyon. Kasi bilang lalaki, may responsibilidad kang alagaan. Hindi lang ang mahal mo, kundi pati na rin ang sarili mong prinsipyo at boundaries. Kapag nawala ka dyan, unti-unti ka nilang mababasag. Ang dark psychology ay hindi lang para sa mga scammer, manipulators, or sociopaths. Ginagamit din ito, madalas unconsciously, ng mga taong gusto ng kontrol. Kaya kung gusto mong tumibay bilang lalaki, dapat alam mo rin kung kailan ka inaayos at kailan ka pinipihit ng palihim. At ngayong alam mo na ang totoo, simulan na natin. Heading 10, Dark Psychology Tricks na ginagamit ng ilang babae para ikaw ay makontrol. Handa ka na ba? 1. Paggamit ng sex bilang reward o weapon. Isa ito sa pinakamalakas at pinakadelikadong psychological tactics na ginagamit ng ilang babae para makontrol ang lalaki, ang paggamit ng sex bilang sandata. Hindi ito open na usapan sa karamihan, pero ito ang katotohanan na bihirang tinuturo. May mga babae na ginagawang kondisyon ang intimacy para mapasunod ka. Halimbawa, kapag may nagawa kang gusto niya, biglang sweet, malambing at bukas sa intimacy. Pero kapag nagkalabuan kayo o hindi mo sinunod ang gusto niya, biglang malamig, wala kang maramdaman kahit konting haplos. Para bang may kasamang parusa ang bawat hindi mo pagsunod. Sa ganitong pattern, ang lalaki ay natututo na gawin ang tama ayon sa babae, kapalit ng gantimpala. Ang intimacy na dapat ay bahagi ng pagmamahalan, nagiging parang premyo na lang. At kapag gano'n ang naging cycle, nawawala ang balanse sa relasyon. Ikaw na lang ang sumusunod, siya ang may control. Minsan, hindi rin ito lantarang sinasabi. Hindi ka niya pipigilan direktang makipag-intimacy, pero mararamdaman mong may tension, parang may kulang, at ikaw mismo ang nahihiyang lumapit. At kapag sinubukan mong tanungin siya, sagot niya, Ikaw ang nagbago. Scenario, isang gabi, gusto mo lang lumapit at makipag-usap ng maayos. Pero dahil may tampo siya, bigla siyang tahimik, umiwas, at nagkulong sa kwarto. Kinabukasan, sasabihin niya sa'yo, "Wala, pagod lang ako." Pero sa totoo lang, pinaparusahan ka niya sa isang bagay na hindi mo pa nga alam. Habang tumatagal, nagiging habit ito. Natututo kang sumayaw sa tugtog niya para lang hindi ka mawalan ng affection. Nawawala na yung tunay na connection dahil napalitan na ng kondisyon at manipulasyon. Hindi ito healthy. Kapag ang sex ay naging barometer ng mood ng partner mo at hindi na galing sa mutual love, trust, at respeto, dapat ka nang magising. Hindi dahil gusto mong makipagtalo, kundi para protektahan ang sarili mong dignidad. Lalaki ka. At karapatan mo rin ang tunay na pagmamahal, hindi ang pagmamahal na may kapalit o may kondisyon. Kaya kung nararanasan mo ito ngayon, oras na para pag-isipan, relasyon ba ito o control? 2. Paggamit ng silent treatment para kontrolin ang reaksyon mo. Tahimik lang, walang paliwanag, hindi ka kinakausap. Tapos kapag nagtanong ka kung may mali, sasabihin niya, "Wala naman." Ito yung tinatawag na silent treatment, isang manipulative tool na ginagamit ng ilang babae para mapaluhod ka. Emotionally, ang silence ay hindi laging simpleng katahimikan. Sa dark psychology, ito ay isang form ng emotional punishment. Kapag hindi mo sinunod ang gusto niya, hindi ka niya kakausapin. Hindi dahil gusto niyang mag-isip, kundi gusto niyang maramdaman mo ang kulang kapag wala siya. Sa madaling salita, ginagawa niyang dependent ang emosyon mo sa reaksyon niya. Isang araw masaya kayo. Tapos may nasabi kang biro, hindi mo akalaing ikinasama niya ng loob. Kinabukasan, tahimik na siya. Kinakausap mo, hindi sumasagot. Tapos kapag nag-apologize ka kahit hindi mo alam ang kasalanan mo, tsaka lang siya babalik sa dati. Ang ganitong behavior ay parang power play. Tinitingnan niya kung kailan ka lalapit, kung ilang beses ka magsosorry, kung gaano ka mag-a-adjust para lang mapansin ulit. At sa tuwing nagwo-work ito, lalo siyang nabibigyan ng kapangyarihan na ulitin ito sa susunod na away ninyo. Ang lalaki, kapag hindi aware, unti-unting nauubos. Nakakalimutang may karapatan ka ring magtanong, magpaliwanag, o hindi sumang-ayon. Pero dahil natatakot kang mawalan siya, ikaw na lang palagi ang sumusuko. At kapag nasanay kang ganoon, magiging habit na ang pagiging sunod-sunuran. Hindi ito healthy communication. Kapag may problema, dapat pinag-uusapan. Hindi dapat ginagamit ang katahimikan bilang pambo-blackmail sa emosyon. Hindi mo kailangang habulin ang taong ayaw magsalita, lalo na kung ginagamit lang niya ito para kontrolin ka. Halimbawa, nagplano kang lumabas kasama ang barkada. Tinanong mo siya kung ayos lang. Sabi niya, "Oo naman, enjoy ka." Pero kinabukasan, hindi ka na niya pinansin. Walang reply, walang tawag. Hindi mo alam kung nagalit siya o may nangyari. Pero ang totoo, gusto lang niyang maramdaman mo ang epekto ng hindi mo pag-follow sa gusto niya. Sa ganitong sitwasyon, piliin mong maging aware. Kung mahal ka talaga, dapat marunong siyang magsabi ng nararamdaman, hindi gumagawa ng emotional wall para lamang ikaw ang matakot at mag-adjust.
3. Pagpapakababa para makakuha ng simpatya at kontrol. Isa ito sa pinakamaselang dark psychology tricks, ang pagpapakita ng kahinaan o pagiging kawawa para kontrolin ang desisyon mo. Hindi lahat ng babaeng umiiyak ay inosente. Minsan ang luha ay taktika. Ang pagiging mababa sa harap mo ay hindi dahil sa takot o respeto, kundi para mapasunod ka sa gusto niya nang hindi mo namamalayan. Kapag nagpapakumbaba ang isang tao, kadalasan naaawa tayo. Bilang lalaki, program tayong maging protector. Kaya kapag ang babae ay biglang humihingi ng pasensya, nagpapakumbaba, umiiyak, at nagsasabing, "Ikaw na ang tama," automatic tayong lumalambot. Pero paano kung ginagawa lang niya ito para mapatawad mo siya? Hindi dahil genuine, kundi dahil ayaw niyang ikaw ang magdesisyon. That's very subtle control. Kasi kapag ang babae ay marunong gumamit ng paawa effect, nadadala niya ang emosyon mo. Ang galit mo nawawala. Ang desisyon mong makipaghiwalay, biglang nagiging sige na nga. Sa loob-loob niya, kailangan ko lang magmukhang kawawa para bumalik siya sa akin. Halimbawa, nahuli mo siyang nagsinungaling. Nahuli mo siyang may ibang katext. Pero sa halip na umamin, iiyak siya. Sasabihin niya, "Sorry, kasi hindi mo naman ako pinapansin kaya naghanap ako ng kakausap." Sa isang iglap, ang kasalanan niya naibalik sa'yo. Dahil sa awa, ikaw pa ang magsusorry. Mission accomplished. Sa psychology, ito ang tinatawag na emotional manipulation through self-humiliation. Ginagawa niyang maliit ang sarili niya para ikaw ang mag-adjust. Pero ang totoo, hindi siya kawawa. Matalino siya. Alam niya kung paano galawin ang emosyon mo. Hindi masama ang magpatawad. Pero dapat mong suriin kung ang pagpapaawa ay galing sa puso o galing sa plano. Dahil kung hindi mo ito ma-identify, paulit-ulit ka niyang paliligayahin sa drama habang unti-unti kang kinokontrol. Kapag napansin mong paulit-ulit ang ganitong pattern, iyak, sorry paawa, tapos ulit sa pagkakamali, oras na para gumising. Hindi lahat ng drama ay sincere. Minsan, iyon ang pinaka-epektibong paraan para hindi mo makita ang totoong intensyon. Halimbawa, plano mong tapusin na ang relasyon. Pero bigla siyang nag-send ng mahahabang mensahe. May halong di ko alam kung mabubuhay pa ako kung mawala ka. Ang ending, hindi mo na siya iniwan. Pero kinabukasan, ganun pa rin siya. Dahil nakuha na niya ang gusto niya gamit ang kahinaan niya. 4. Paggamit ng guilt para i-control ka. Isa sa pinakamadulas pero mapanganib na taktika ng isang babae ay ang paggamit ng guilt o konsensya para hawakan ka sa leeg. Hindi niya kailangang sumigaw o manakit para makuha ang gusto niya. Sapat na ang paalala kung gaano ka niya minahal, kung anong sakripisyo niya, o kung paano ka niya pinagtiisan. Ang guilt ay malakas na emosyon. Kapag pinakain ka nito, para kang nabubulagan. Minsan hindi mo na napapansin kung sino talaga ang tama o mali, basta naramdaman mong ikaw ang may utang. At sa relasyong puno ng guilt, laging may isa na alipin, at yun ay ikaw. So ang ginagawa ng isang babae na gustong kontrolin ka pero ayaw niyang halatang siya ang may hawak. Gagamitin niya ang mga lumang isyu, mga dating pangyayari, at bawat kabutihan na nagawa niya para sa'yo, para lang iparamdam na wala kang karapatang tumanggi. Halimbawa, ayaw mong sunduin siya dahil pagod ka. Pero bigla niyang babanggitin, Noong mga panahong wala kang pera, ako naman ang palaging gumagastos, naalala mo. At ayon, napilitan kang bumiyahe kahit wala ka ng lakas. Hindi dahil gusto mo, kundi dahil kinonsensya ka. Hindi mo namamalayan, ginugulo na ng guilt ang decision-making mo. Lahat ng desisyon mo, laging may tanong sa isip, makakasakit kaya ako sa kanya? Baka naman sobra na ako. Pero sa totoo lang, siya ang sumusobra dahil hindi na love ang pinapagana niya, kundi guilt. Sa psychology, ito ay tinatawag na emotional blackmail. Kapag ginamit ng isang tao ang emosyon para maikahon ka sa guilt, nawawala ang kalayaan mong magdesisyon ng tama para sa sarili mo. Parang ginagapos ka ng utang na loob na hindi mo alam kung kailan mababayaran. Halimbawa pa, gusto mong mag-focus sa career mo, pero sasabihin niya, paano mo nagagawa yan? Ako nga dito, iniintindi ang relasyon natin tapos ikaw trabaho lang. Sa bandang huli, iiwan mo ang growth mo para lang mapatahimik ang guilt na pinasa niya sa'yo. Ang tunay na relasyon ay may respeto at espasyo. Kung ginagamit ng partner mo ang guilt para lang makuha ang gusto niya, hindi yun pagmamahal. Yun ay control. 5. Pagsadyang pagpapalakas ng ego mo para mahulog ka. Isa ito sa pinakamahuhusay na dark psychology tactics, ang pagpalakas ng ego mo para mas madaling makuha ang loob mo. Kapag isang babae ang laging bumubusog sa ego mo, tinatawag kang matalino, magaling, gwapo, kakaiba, iba sa lahat. Minsan hindi mo alam, isa na itong paraan para mapasunod ka sa gusto niya. Sa unang tingin, mukhang sweet lang siya. Nakakatuwa kasi parang siya yung pinaka-supportive sa lahat. Lagi ka niyang pinupuri kahit sa maliliit na bagay. Pero ang hindi mo alam, habang tumataas ang tingin mo sa sarili mo dahil sa kanya, dahan-dahan ka namang nagiging dependent sa validation na ibinibigay niya. Halimbawa, matapos mong magdesisyon ng tama sa trabaho, sasabihin niya, grabe ka talaga. Ikaw lang talaga ang may ganitong utak. Walang-wala ako sa iyo. Sa bawat papuri, mas lalo mong nararamdaman na kailangan mo siya dahil siya ang nagbibigay sa iyo ng kumpiyansa. Ang tawag dito sa psychology ay ego stroking. Kapag nasanay ka sa gantong treatment, mas madali kang bumigay sa hinihingi niya. Kasi para sa isip mo, siya ang nagbubuo ng lakas mo. Hindi mo namamalayan, nahulog ka na. Hindi dahil sa pagmamahal, kundi dahil gusto mong patuloy maramdaman na ikaw ang bida. At sa sandaling magsimulang hingin ng babae ang isang bagay, pabor, sakripisyo o desisyon, hindi ka makakatanggi. Bakit? Kasi siya ang laging nagpalakas ng loob mo at ayaw mong mawalan ng ganong klaseng validation. Parang reward system. Pero sa totoo lang, manipulasyon na pala. Halimbawa, gusto niyang huwag ka munang lumabas kasama ang barkada. Imbes na direktang pagbawalan ka, sasabihin niya, alam kong ikaw ang tipo ng lalaking hindi kailangan ng labas-labas kasi ikaw ay mature at focused. Sa isang tingin parang compliment. Pero sa totoo, pinapaikot ka lang gamit ang ego mo. Masaya sa simula ang ganitong setup, pero ang problema, hindi mo namamalayan na hindi ka na nagpapasya para sa sarili mo. Yung mga hakbang mo, ginagabayan na ng gusto niyang maramdaman mo at hindi ng totoong kagustuhan mo. Kaya importante ang awareness. Ang tunay na papuri ay hindi ginagamit para manipulahin. Kung pinupuri ka para masunod ka, hindi iyon pagmamahal, iyon ay larong psikolohikal.
6. Pagdadamot ng atensyon para ikaw ang maghabol. Isa sa mga pinaka-subtle pero epektibong paraan ng kontrol ay ang pagdadamot ng atensyon. Sa psychology, tinatawag itong intermittent reinforcement. Hindi ka binibigyan ng consistent na atensyon, kaya nagiging desperate ka na habulin ito. Ang babaeng gumagamit ng taktikang ito ay marunong maglaro ng timing at emosyon. Sa simula, sobrang lambing niya. Lagi siyang nagme-message, nagtatanong kung kumain ka na, o binibigyan ka ng cute na compliments. Pero bigla mawawala, magkukunwaring busy, hindi magre-reply, at sa tuwing lalayo siya, mas lalo mo siyang gustong habulin. Dahil binigyan ka niya ng panlasa ng atensyon, tapos biglang inalis. Halimbawa, ilang araw kang kinukulit sa chat, pero isang araw bigla siyang cold. Walang dahilan. At nung tinanong mo kung may problema, ang sagot lang niya ay, "Wala naman. Ikaw lang siguro ang busy." Para iparamdam sa'yo na kailangan mo siyang habulin pabalik. Ito ang klaseng laro na hindi halata sa una. Akala mo siya lang ay may sariling mundo o may ibang priorities. Pero sa totoo, sinusukat niya kung gaano ka kabilis mapilit. Kapag nakita niyang naghahabol ka, lalo kang nawawala sa sarili mong standard at prinsipyo. Dahil sa ganitong approach, nawawala ang balance sa relasyon. Imbes na parehas kayong may effort, ikaw na lang ang nagpupursige. At siya, lumalabas na parang reward na dapat mong makuha, kahit wala siyang ginagawang kapalit. Sa psychology, ang ganyang paraan ay ginagamit para lumikha ng attachment. Hindi dahil sa pagmamahal, kundi dahil sa kawalan. Kapag madamot ang atensyon, mas nagiging mahalaga ito. Parang isang bagay na hindi mo palaging makuha, kaya mas nagiging valuable sa paningin mo. Ang epekto nito sa lalaki? Nawawala ang kumpiyansa sa sarili. Nagdududa ka sa worth mo. Tanong ka ng tanong sa sarili mo kung may kulang ka. At doon siya nagsisimulang magkaroon ng kapangyarihan sa isip mo. Kaya ang babala, kapag ang babae ay nagbibigay lang ng lambing kapag gusto niya, at bigla ka na lang niyang i-ignore na parang wala kang halaga, mag-ingat ka. Maaaring ginagamit niya ang atensyon bilang tali, at ikaw ang unti-unting hinihila paakyat, pababa, pabalik, ayon sa gusto niya. 7. Selective vulnerability o kunwaring mahina para makakuha ng kontrol. Isa sa mga madalas gamitin ng babae para makuha ang simpatiya at kontrol ay ang tinatawag na selective vulnerability. Ito ang pagsadya ng pagpapakita ng kahinaan, pero sa tamang timing at sa tamang tao para makuha ang loob mo at maibaba ang iyong depensa. Sa unang tingin, parang wala namang masama. Natural lang naman ang maging totoo sa nararamdaman, di ba? Pero ang selective vulnerability ay hindi basta pag-amin ng totoo. Ito ay strategic na pagpapakita ng kahinaan para manipulahin ang emosyon ng lalaki. Para isipin mong, kailangan niya ako o ako lang ang nakakaintindi sa kanya. Halimbawa, kapag may bagay siyang gustong ipilit o makuha sa'yo, bigla siyang magiging malungkot, tatahimik, titingin sa malayo. Sasabihin niyang, "Okay lang ako," pero halata mong hindi. Kapag tinanong mo, Sasabihin niya ang isang personal na kwento o trauma na hindi mo inaasahan. Mapapaisip ka ngayon, ayoko siyang iwan sa ganitong estado. Kailangan ko siyang alagaan. Dito ka na mahuhulog. Dahil na-trigger ang instinct mo bilang lalaki na maging protector. Pero ang hindi mo alam, ginagamit niya ito para itali ka, para makuha ang tiwala mo, emosyon mo, at desisyon mo nang hindi mo man lang namamalayan. Hindi ka na makakatanggi dahil feeling mo, ikaw lang ang meron siya. Ang mas matindi, sa tuwing susubukan mong magkaroon ng sariling opinyon o gumawa ng desisyon, gagamitin niya ulit ang pagiging mahina bilang sandata para mas mapalapit ka sa kanya, para magbago ang isip mo, para i-prioritize mo siya kahit hindi na tama. Halimbawa, kapag gusto mong mag-focus sa trabaho o sa sarili mo, bigla siyang magtatampo at sasabihin, lahat na lang ng mahal ko, umaalis. Siguro ako talaga may problema. Mapapaisip ka tuloy. Baka kailangan ko siyang unahin. Ang selective vulnerability ay hindi masama kung ito ay totoo at may respeto sa boundaries ng isa't isa. Pero kapag ginamit ito para itali ka, takutin ka emotionally o kontrolin ang kilos mo, hindi na ito pagiging totoo. Ito ay isang anyo ng manipulasyon. Tandaan, ang tunay na relasyon ay hindi umaasa sa awa para manatili ka. Kapag paulit-ulit na ginagamit ang kahinaan bilang dahilan para pigilan kang umalis o makapagdesisyon, kailangan mo nang tanungin ang sarili mo, minamahal ka ba o ginagamit lang ang damdamin mo? Number 8, pagpaparamdam ng kawalan o paghahanap ng atensyon. Ang isa sa pinaka-subtle ngunit epektibong dark psychology tactic na ginagamit ng ilang babae para makuha ang atensyon o kontrol sa isang lalaki ay ang biglaang pagiging cold o tahimik. Lalo na kapag nasanay ka na sa atensyon nila. Hindi sila magsasalita, hindi magpaparamdam, at hindi rin magre-reply agad. Ang layunin? Gawin kang balisa. Pagtakbuhin ang isip mo kung may nagawa kang mali, kahit wala naman talaga. Sa ganitong paraan, ikaw mismo ang maghahabol. Mapapaisip ka ng anong problema? Bakit nag-iba siya? May nagawa ba ako? At kung hindi mo alam ang game na ito, kusa mong ibababa ang sarili mong standard para lang maibalik ang dating lambing at koneksyon. Hindi mo alam, na-train ka na para sumunod sa emotional niyang control. Halimbawa, isang gabi ay sweet kayo sa chat. Kinabukasan cold na siya. Hindi siya nagpaparamdam gaya ng dati. Kapag tinanong mo, ang sagot niya ay wala lang. Pero sa totoo lang, sinadya niya iyon para makita kung gaano ka kaapektado at para maramdaman niya na may kapangyarihan siyang kontrolin ang emosyon mo. Ito ay form ng emotional push and pull. Kapag nasanay ka sa ganitong setup, para kang naging alipin ng mood swings niya. At ito ang mapanganib, kasi hindi lang puso ang nabibihag, kundi pati isip. Hindi mo na alam kung sino ka kapag wala siya. Ang ganitong paraan ay ginagawa hindi para lang sa love, kundi para rin sa control. Kapag ang babae ay gustong maramdaman na siya ang may hawak sa dynamics ng relasyon, minsan ginagamit niya ang katahimikan bilang sandata, hindi sigawan, kundi pananahimik na nakakagulo ng utak. Hindi ito nangangahulugang masama na agad ang babae. Pero kung paulit-ulit itong ginagawa para makuha ang gusto niya, kahit na ikaw ay nahihirapan, oras na para tanungin mo ang sarili mo. Mahal ka ba niya? O gusto ka lang niyang kontrolin?
Ang solusyon? Awareness. Kapag napansin mong ginagawa ito, huwag kang matakot na mag-usap ng maayos. Hindi para manisi, kundi para magtakda ng boundaries. At kung hindi siya bukas sa communication, tanungin mo, anong klaseng relasyon ang binubuo niyo? Kaya lalaki, kung gusto mong igalang ka, huwag kang matutong lumuhod sa katahimikan. Matutong magtanong, magtakda ng hangganan, at higit sa lahat, matutong kilalanin ang sarili mong halaga. Number 9. Emotional anchoring. Ang emotional anchoring ay isang technique sa dark psychology kung saan inilalagay ka sa isang emosyonal na estado na paulit-ulit hanggang sa masanay ka at maikonek mo ang damdamin mo sa taong gumagawa nito. Sa konteksto ng isang babae, ginagamit ito para ikondisyon ang isip at damdamin ng lalaki. Hindi mo man napapansin, pero parang ikaw na mismo ang kusang naghahanap sa kanya. Hindi dahil gusto mo talaga, kundi dahil nakasanayan mo nang iangkla ang damdamin mo sa presensya niya. Halimbawa, tuwing malungkot ka, siya ang laging nariyan. Tuwing masaya ka, siya rin ang unang sumasabay sa'yo. Sa una, akala mo, buti na lang andiyan siya palagi. Pero ang hindi mo alam, maaaring sinasadya niyang ikonekta ang emosyon mong ito sa kanya. Kaya sa bawat saya o lungkot mo, siya agad ang una mong hinahanap. Naitali na niya ang emosyon mo sa presensya niya, isang matibay na psychological anchor. Ginagawa rin ito sa pamamagitan ng mga emotional highs and lows. Kapag binigyan ka ng sobra-sobrang saya, tapos bigla ka niyang i-ignore o biglang hindi available, ikaw ay mapapaisip, may mali ba? Babalik ka sa kanya. Maghahabol ka. Kasi naisama na niya ang sarili niya sa sistema ng emosyon mo. That's ang tinatawag na push and pull mechanism. Panandaliang ligaya, kasunod ang pagkabigla o lungkot. Kapag lagi kang naapektuhan sa bawat galaw niya, kung masaya siya, masaya ka rin. Kung cold siya, magulo na isip mo. Posibleng nasa ilalim ka ng emotional anchoring. Ang mas masakit pa rito, hindi ito palaging sinasadya. May mga babae na natural lang ang ganitong dynamics, pero may iba rin na master talaga ito at ginagamit para hawakan ka sa leeg ng damdamin. Hindi ka lang basta nahuhulog, kundi na ipoprogram ka na. Napapasailalim ka sa isang pattern na ikaw mismo ang nagpapatibay dahil ayaw mong mawala ang taong nagbibigay ng aliw sa'yo, kahit paunti-unti ka nang nauubos. Habang mas tumatagal, mas lalalim ang ugat ng emotional anchoring at mas mahirap makawala. Ang isa sa pinaka-epektibong paraan para ito labanan ay ang awareness. Kapag napansin mong siya lang ang palaging source ng emotional highs and lows mo, umatras ka muna, mag-observe, tanungin ang sarili, ito bang saya na nararamdaman ko ay dahil sa kanya o dahil sa sarili ko? Dapat may sariling emosyonal na pundasyon ka, hindi laging nakadepende sa iba. Matuto ka ring hanapin ang kasiyahan at aliw sa sarili mong mundo. Huwag mong hayaan na ang buong emosyonal mong kalendaryo ay nakasentro sa isang tao. Kapag natutunan mong patatagin ang sarili mong damdamin, mawawalan ng bisa ang kahit anong emotional anchor na sinusubukang ikabit sa'yo. Emosyon ang pinakamalambot pero pinakamalakas na punto ng tao. Kapag hindi mo ito naprotektahan, kahit hindi ka hawakan, kaya kang kontrolin. Kaya maging mapanuri sa mga babae na parang laging may pakialam, pero sa totoo lang, gusto lang pala nilang itali ang emosyon mo sa presensya nila.
10. Trauma bonding. May mga sitwasyon kung saan ang isang babae ay sadyang naglalagay ng lalim sa emosyonal na koneksyon, hindi para magpatatag ng relasyon, kundi para itali ka sa kanya sa pamamagitan ng emosyonal na sakit at saya. Ito ang tinatawag na trauma bonding. Sa simula, binibigyan ka niya ng labis na atensyon, pagmamahal at pag-aalaga. Feeling mo siya na talaga ang the one. Pero bigla siyang magbabago, lalayo, lalamig. Minsan may drama, minsan may kasalanan kang hindi mo alam. Halimbawa, pagkatapos mong gawin ang lahat para sa kanya, bigla niyang sasabihin na hindi mo siya naiintindihan o hindi mo siya mahal ng sapat. Sa ganitong paraan, napapaisip ka kung ano ang mali. Gagawin mo ang lahat para ayusin ito, kahit hindi mo kasalanan. Doon ka na niya unti-unting kinokontrol. Ang cycle na ito ay paulit-ulit. Mamahalin ka niya, sasaktan ka, lalambingin ka ulit, iiwan ka, tapos babalikan ka. Hindi mo namamalayan, nakatali ka na sa isang emosyonal na roller coaster na hindi mo kayang bitawan. Dahil sa bawat sakit, may kasunod na lambing. And sa bawat lambing, mas lalo mong iniisip na baka magbago pa siya. Ang trauma bonding ay isang uri ng emosyonal na lason. Akala mo ay pagmamahal, pero sa totoo lang ay kontrol. Masasabi mong adik ka sa emosyon ng relasyon niyong dalawa. Kahit nasasaktan ka, bumabalik ka pa rin. Bakit? Dahil umaasa ka pa rin sa matamis na parte ng cycle. Umaasa kang maibabalik ang dati. Maraming lalaki ang naiiwan sa ganitong relasyon hindi dahil sa kahinaan, kundi dahil sa kawalan ng awareness. Akala nila ay normal lang ang away-bati. Akala nila ay sila ang problema. Pero ang hindi nila alam, may nangyayaring psikolohikal na pagkalason sa isip at puso nila. Kung hindi mo ito mapuputol, unti-unting mawawala ang confidence mo. Mabubura ang self-worth mo. Magdududa ka sa sarili mong instincts. Ang dating malakas na lalaki, magiging sunod-sunuran na lang dahil sa pag-asang babalik ang dating siya. Ang solusyon sa trauma bonding ay awareness, distansya, at pagtanggap. Tanggapin na hindi mo siya mababago kung ayaw niyang magbago. At ang tunay na pagmamahal ay hindi dapat masakit sa ganoong paraan. Dapat ito ay nagbibigay ng kapayapaan, hindi trauma. Kaya kung nararamdaman mong paulit-ulit kang sinasaktan pero pinapabalik, panahon na para magising. Dahil hindi lahat ng pagmamahal ay totoo, minsan, ito ay paraan para makontrol ka habang iniisip mong mahal ka niya. Ngayong nalaman mo na ang 10 dark psychology tricks na madalas gamitin ng babae para makuha ang kontrol sa isang lalaki, ang tanong, paano mo ito gagamitin? O mas tama, paano mo ito haharapin? Ang unang hakbang ay awareness. Kapag alam mong may gumaganang manipulasyon, mas madali mo itong iwasan at hindi basta-basta mahulog. Hindi mo kailangang magalit, manisi o umiwas sa kababaihan. Hindi ito laban ng lalaki laban sa babae. Ang tunay na laban ay sa pagitan ng manipulative na pag-uugali at sa dignidad ng isang taong may respeto sa sarili. Dito mo ilalagay ang hangganan kung hanggang saan ka at kung kailan mo kailangang lumayo. Minsan, akala natin normal lang ang ilang kilos. Pero kung babalikan mo ang mga halimbawang binanggit natin, makikita mong may pattern. At kapag hindi mo ito napansin, unti-unti mong isusuko ang sarili mong direksyon sa buhay.
Kaya ngayon pa lang, matuto kang tumayo para sa sarili mo. Ang respeto ay hindi basta hinihingi. Ito ay pinapakita sa sarili mong desisyon, sa paninindigan mo, at sa kakayahan mong sabihin na hindi na tama ito. Hindi mo kailangang magalit para lumaban. Kailangan mo lang ng malinaw na pag-iisip at lakas ng loob para magdesisyon. Kung may babae mang gumamit ng mga teknik na ito sa'yo, huwag mo agad husgahan. Maaring hindi niya alam na manipulative ang ginagawa niya. Pero ang mas mahalaga, alam mo kung ano ang epekto nito sa'yo at anong dapat mong gawin para hindi ka malunod. Sa mundo ngayon kung saan ang emosyon ang laging ginagamit sa laban, ang pinaka-epektibong sandata ay hindi ang puso kundi ang isip. Dapat matuto kang gumamit ng logic sa gitna ng emosyonal na sitwasyon. Huwag mong hayaang kontrolin ka dahil lang sa takot mong mawala siya. Kaya kung may natutunan ka sa video na ito, pahalagahan mo ang sarili mo. Ayusin mo muna ang sarili mong boundaries bago ka pumasok sa relasyon. Dahil kung buo ka bilang lalaki, hindi ka basta-basta kayang buwagin ng kahit sinong babae, gaano man siya kagaling sa dark psychology. At kung gusto mo pa ng mga ganitong content na magbubukas sa isipan mo at magpapalakas sa karakter mo, huwag mong kalimutang mag-subscribe sa Darkness of Truth. Pwede ka ring mag-join bilang YouTube member para sa mga exclusive videos na hindi mo makikita kahit saan. At kung may natutunan ka talaga, isang simpleng super thanks ay malaking tulong para ipagpatuloy natin ang pagpapalaganap ng kamalayan.